Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, katutubong Agta sa Cagayan lumahok sa voter education ng mga militar. Nag-viral na security guard sa isang mall nagsumite ng counter affidavit laban sa kampo ng Sampaguita Girl Vendor. 34 million halaga ng vape products sa Cavite winasak ng Custom Bureau.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa isang hakbang upang mapalakas ang partisipasyon ng mga katutubong Agta sa bansa, tinuruan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pangunguna ng 95th Infantry Battalion ng Philippine Army ang mga miyembro ng Agta community sa Barangay Minanga, Penablanca, Cagayan. Nagsagawa ng serye ng mga pagsasanay ang National Commission on Indigenous Peoples o ICIP at Commission on Elections o COMELEC upang magbigay ng tamang impormasyon at gabay sa mga katutubong Agta hinggil sa proseso ng makabagong pagboto. Layunin ng voter education na maisiguro na kahit ang mga katutubo na madalas ay may limitadong access sa mga modernong teknolohiya ay makikilahok ng maayos at walang aberya sa darating na 2025 elections. Kabilang sa itinuro sa mga Agta ang tamang paggamit ng mga voter registration machines, pati na rin ang mga hakbang sa online registration at ang mga proseso na dapat sundin sa araw ng halalan. Umaasa naman ang pamunuan ng 95th IB na mamulat ang mga IPs sa kahalagahan ng kanilang tungkulin sa lipunan para na rin sa ikauunlad at kapayapaan ng kanilang mga lugar. Isinumite ng isang kinatawan ng security agency ang counter affidavit ng gwardiya na nasangkot sa viral na insidente sa pagpapaalis sa isang babae na naka-school uniform na nagtitinda ng sampagita sa labas ng isang mall na humantong sa pagsipa at pagsira ng kanyang paninda. Ayon sa gwardiya, sinunod lamang niya ang patakaran ng mall na nagbabawal ng pagtitinda sa paligid nito. Sa pahayag, sinabi ng gwardiya na wala siyang intensyon na takutin o saktan ang bata. Anya, nagmamatigas ang vendor nang kausapin niya, napilitan itong paalisin at humantong sa pagtatalo at sakitan. Dagdag pa ng security agency, ang gwardiya ay sumusunod lamang sa direktiba ngunit humihingi rin sila ng paumanhin kung may naidulot itong takot sa bata. Sa ngayon, iniimbestigahan na ng mga otoridad ang insidente upang malaman kung may nilabag na batas ang gwardiya. Pinag-aaralan din ng mall management ang kanilang mga polisiya upang maisigurong hindi na mauulit ang ganitong pangyayari. Umabot sa 34 million pesos na halaga ng vape products o katumbas ng mahigit 159,000 piraso ang winasak sa isang pribadong pasilidad sa Cavite kamakailan ayon sa Bureau of Customs o BOC nitong Biyernes. Ayon kay Custom Commissioner Bienvenido Rubio, ang hakbang na ito ay bahagi ng kanilang pangakong protektahan ang kalusugan ng publiko at tiyakin ang pagsunod sa batas.
Ang pagsira sa mga produkto ay ginawa matapos ang pagpapalabas ng Warrant of Seizures and Detention dahil sa paglabag sa Republic Act No. 11900 o ang Beverages Nicotine at Non-Nicotine Products Regulation Act at iba pang alituntunin ng Department of Trade and Industry at Customs Modernization and Tariff Act. Tiniyak ni Rubio na patuloy na magpapatupad ng mahigpit na pagbabantay ang BOC laban sa ilegal at mapanganib na produkto, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na bigyang prioridad ang kalusugan ng publiko at pambansang seguridad. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.